Good morning mga ka-dragon yan. For today's video po ay mamimitas po kami ng gulay. Siyempre sa kanyang tita. <laughs> Dito na kami, malapit na yung pagkukunan namin ng gulay. Siyempre babayaran natin yan. Tapos then iluluto po natin doon sa ating tindahan. At request ni Gardo Versosa.
<laughs> Mas gusto kasi nilang gulay.
<laughs> Oo. Favorite niya yung gulay.
So yan guys, makiki-harvest muna tayo ng ating ano habang yung ating mga tanim doon ay hindi pa pwede. So yan guys, kaya nandito na naman kami sa ano sa Lot 2 dahil magpapahulog na tayo ng ating kusina. So baka by Monday pwede na tayong mag-umpisa. Bakbaka na to.
Talaga.
<laughs> Kaya Je?
<laughs> Kaya?
Kaya. So dudublihin lang namin yung aming kwan, aming oras. Yung gabi ay gagawin ng araw. Charot. Ayan. Mag-harvest na tayo. Babayaran natin to guys. Buti lang pambili ng diaper ng bata. Beng! Go!
Ito saluyot. Dami saluyot oh. Di ba masyadong maliit to? Okra manan guys.
Siyempre nilaga tayo kahapon.
Puro kayo malakwan.
Wala, pinitas niya yung
Hala. Ay, alam niyo bang ito ang masarap guys? Yung mga ganito lang, mga gulay. Napakasarap ng ganito. Kunting bagoong lang ba? Ito talaga ang hinahanap ng aming mga ano, bituka.
Haluan na natin ang kamote eh.
Oh, naglalaok mo yan.
Bakit lagyan nyo ng kwat?
Ano?
Saluyot?
Nakadami oh, sayang. Gusto mo lagyan ko pa ng...
Madulas na nga to.
Oo! Gusto mo ba niyan?
Pero mo ilang madulasan.
Kasi na lang magmadali. May maiwan pa tayo dito.
Buti nagtanim sante ng mga ganito.
Parang yung talong niya mo, kagaganda ng talong niya. Ito, kaganda. Walang sira. Baka pag nagtinda na tayo, araw-araw tayo mag-iinang saluyot ah.
Madimot ah.
<laughs>
Puro wala kwate.
Sobrang <laughs> wala pa naman tayong CR.
Kita niyo ha?
Tinanong ako ng tindera doon ah.
Saan?
Kailan kayo magbukas ay? Baka sanihan na nga po, <laughs> sabi ng tawas. Oo, tagkiriwi man kasi ngayon, sabi ng gano'n.
Uy, parang ayaw niyo ata tayo muna. <laughs>
Kaya nga po, siya, biruin mo yung ulam, 5 piso lang.
Ginasabotahe yata tayo dyan.
Kunana. Kaya ang ginalutuan ko lang yung mga teacher.
Ah, kaya pala.
Kaya huwag ka na po.
Para po sa susunod, wag na po kayo magluto, sa amin na lang.
Oo.
Ipakwan mo na lang.
Pagod ka pa kasi
May tindahan ka pa.
<laughs>
Ito, kadaming itanim, oh.
Sabi ko, pangbuhid man po kasi yung 5 piso, kaya nga.
Masaluyot. Bunutin lang.
Tada kayo din. Bawasan tayo na ito.
Konti pa lang tong ano, bunga
Tama na ito siguro.
Oh.
ng talong.
Tama na. Para hindi pa punta dyan. Para buwan na dyan.
Ayan mga ka-dragon, ito na yung nasimulan nila Kuya Dan.
Silip mo na yung okra natin, ante.
Wala pang nagtubo. Sabihan mo lang ng kwan yun. Anong tawag natin sa wire na yung kwan na yan?
Yan ako.
Kahit mas mahaba dyan kunti.
Kay may score pa yan eh.
Oo.
Mabog rin dito.
Meron ko ilan.
Kahit ganyan din kalaki.
May mabili kaya ganyan na tornilya.
Ganyan lang oh. Puno.
Oo nga.
Grabe yung pawis.
Kanina wala kayong dalang sitaw. Saan kayo na naman nagkuha?
Diyan eh, may nakonti antipasing, may naispatan.
Makabuo na naman kami guys ng ulam namin.
Ayan, alam na. Kahit kahapon lang nag-ulam kami ganito, miss na naman namin.
Namiss o walang choice. Mga vegetarian. Hindi kayo kabati ni Kuya Johnny kung puro ganyan.
Hmm? Una yung nagtanim.
Makapatita no atay ruming guys.
Kahit di mo na pala pinturano, may kulay na.
Parang ganun lang yung kubo ko na yan. Ang inubos ko rin doon kasama mga dingding, kahoy, 10,000 rin.
Kaya nga, tas di yun masyadong nagamit.
Puro testes ang dingding niya yan eh, nanay ah.
Sayang eh.
Yung pan lang yun, ay yung material.
Materialis lang yun ah, ka na naggawa eh. Tornilyo. Kahoy.
Dalawa sana no, yung pandun, matigas na rin sa
Aji,
Pagkaskas talaga pintur na duma.
Kaya siya martilyo lang. Hindi lang. Oh, sobra. Yan.
Dilis na yung ihalo mo eh.
Okay.
Wala daw sila.
Sana yan.
baka sabihin nung naganood, uy, kilo man.
Pag ganito sana yan. Sabi ng mga, pangit daw yung pag nagatayo ng ano. Lagi daw nakatungaw pag sa loob ang kilaw.
Ginakon pala na.
<laughs> Palabas niya.
<laughs> Dapat palabas.
Ito yung
Pinalabas namin. <laughs> Pangit tignan, kunana mo.
pinagliitan daw ni Yang Yang. Binanggit niya naman kanina. Sabi ko, ay, nakalimutan nila yun.
Ha?
Sa pangunang pag-uang. Kahit doon, ante, oh, wala.
Ano pa ito?
Doon kaya, oh. Kay Reyes.
Bonus ka na eh. Tagay pa ito.
Hindi ako mag-drive.
Sige, grab ka.
Baka hindi ako makarating. Hindi ko na alam eh.
Hindi tayo magbase sa layo na yun.
Nawa ka na layo pa ng sasakyan. Takot na ako na.
Kunti na nga lang gadaan dito. Magbili daw ng tinapa si Jilly.
Ikaw na magsama sa likuran.
Sige, magsama ka na. Magsama ka na kasi. Basta yung prino.
Magsama ka, Nante. Ay, sama mo daw, oh. Diyan ka sa kabila. Maglipat ka.
Kabila.
<laughs> Takot na takot sa Auntie Ligaya eh.
Tatak ngam.
<laughs> Nay, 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 sabi.
Nay, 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 nay.
Gusto niya lang kasi yan sa may patag si JJ. Pag rough road na, ayaw niya na. Yan, nagmukhang bago na rin yung ating yero.
Oo. Pantay, pantay muna natin doon. Sa may ano?
Dito na, Jay! Dito na sa linong! Dito na!
Kakaw!
Sa lilim.
Ingay-ingay itong sakay ko!
Nakabili kaya? Wala man yata.
Yan na.
Wala?
Wala.
Si? Ha?
Sabi niya, oh, maghinto ka muna dyan. Magkuhan tayo, magpunta tayo sa silong ng truck. <laughs>
Wala pa.
Tiner doon? Di ba may tiner dito?
Oh, sarap na naman ang ating ulam, guys.
Sabi niya isang pawa. Yung makauna.
Yung sagpaw na puro okra.
Bakit parang karami yung sitaw nyo kanina? Ba't parang walang sitaw?
Kadami ah.
Ah?
Hindi sa ilalim.
Yan, lunch time na mga ka-dragon.
Hanapin niyo ang sagpaw sa inyong isipan. <laughs>
Sarap ng gulay.
Sarap yan, puro.
Wala man magdaan na ano, tut tut put put pot.
Yan o, may sili o. Sagpuro.
Yan, tigisa lang kayo ni Kuya Ango yan, sili.
Dalawa lang yung sili.
Dalawa lang yun.
Nagdala pala sana kayong artam.
Malapit na akong na-high blood ng patula.
<laughs> Puro patula.
Bakit? Kwento ba?
Patuloy na yung ulam niyo.
Kasya kaya yung yero?
Kadami pang yung ano doon. Yung mga maliliit ay.
Gusto niya?
Kulangin man siguro yun baka isa. Yung maigsi doon ay, pagdugtungin ko lang.
Ako nga sa kutsara ko. Makwantong kuko ko, oh.
Yan.
Siya na siya na Oo.
Kain tayo mga ka-dragon. Kulang yung aming plato kaya dyan ako sa may saging.
Oo eh. Siyempre, pag ikaw ang, di ba yung nasasakdal naman ng laging binibigyan ng
Kanya-kanya pwesto. Yan, labasan na.
Ayun eh.
amo-amo,
<laughs> Magganyan tayo pag nagtinda tayo, ante.
amo-amo, bago mo sa nota.
Sabi ng mga estudyante, oh.
Sabi na
Magbukas na kayo, te.
Oo, sa holiday daw.
Pilitin na nila kami magbukas.
Kapag baka ginano ko lang tayo.
Kagawid niya alam.
Holiday?
Wow. Say ka ho.
Yan guys, naglalagay na sila ng ano, yero.
Yung timang kasi yung nilalagay mo.
Oh. Ganyan mo konti. Pera. Oh. Sige. Sige pa. Sige. Sige. Oops. Kulang na lang eh.
Pasukan na.
Lapa. Pitan mo na kaya muna yung ano. Kasagad na ito nga. Yung. Titingin mo nga. Wow. Ayos na. Ha? Wala pa, ano na yan, saglit.
Kanina kulay maroon. Ngayon gray na.
Tatay, maron. Maron runot.
Maron ronot.
Bakit?
Kulay maron, maron ronot.
Iawat mo man data, badog nga maron. Apay, adda badog nga maron. Atanay na nga maron runot ah.
Yun. Woo! <laughs>
Hakutin daw namin yung papag dito. Pagtadtadan ng ano, karning labong.
Lagi sila nagkakarni dyan. Hindi na.
Kaya ingay lagi nung
Makita nila kadami ng balat ng labong doon. <laughs>
Puro labong magayon tayo.
Woo! Nagsulbot na yung mga tubo ng labong.
Tadtadtadan niya.
<laughs> Utang na loob.
Ma'am, ilang araw na may kawayan na dyan sa nagtubo. Kaya saan siya magpunta? Wala agad yung nagtubo.
Yay! Ako kasi si Juan. Sabi ko na alam na eh. Wait lang ha, itulak. Okay. Ha? Mas madali kasi ito kaysa sa pako eh.
Dapat nagawa ko ng iba eh. Mga palo, mga palo. Ito yung mga dito. Yes, ma'am.
Pasok mo. Sa ilalim mo kunti. Isang buko lang. Oh, kabila. Yan, yan lang.
Yan.
Sige. Na.
Yan. Tignan mo. Hindi diretso ang kurbo nyo.
Tigas-tigas na kasi, oh.
Loob dapat ito.
Pero kung ako container to, hindi ko.
Palit tayo, markam ko.
Nasa banggirahan na tayo, guys.
Bago magputol ako ng kunti, tatrap ko ulit dyan.
O para magpantay.
Oo eh.
Tako. Tama sabi nun sa takot-takot niya.
At least, mabuo man kahit puro takop.
Yung ano ang pagkasya ng kahoy natin, hindi takop-takop talaga eh.
Ayun o.
Ito na yung lagari natin.
Sabihin pa ni, ay tanungin pa ni Ate Unsang kung sino daw maggawa.
Sabi namin sila, ay, takot-takot niya yan.
Apo.
Sabi.
Takop-takopin niya lang yan.
May sagkatan.
Tulad niya ng sabi.
<laughs>
Kanina sabi ko, ay mga kano, sabi niya.
Pag pangit ang pagginaw, dyan mo na ikot-ikot.
Hindi na gaya magpa.
Tignan ko nga.
Ito na lang siya.
Hindi na tuloy may kulit.
Hindi pa nagkapit.
Ay, parang po din naman.
Sukat!
Ayun o. Ay, medyo kan pala yun.
20.
Pagkalang.
Ito kaya oh.
Ayun o, bawasan nyo no.
Ay, hindi, mataba.
Kastanan.
Yung kasukat niya sana eh.
<laughs> Pag ano mo doon, tapos ganyan na, hanggang para kinuto mo na isagkat ng tagilid.
Adine, batit na adine.
Ayun o.
Kasakit. Ay, na yan.
Ay,
Puna yan, Kuya Dan.
may sagot yung lasag ng tilya dito.
Kaya nga yung dito, oh, puna yan, Kuya Dan. Pag
Kunti lang yan.
Ha?
naikon ka, puro Kuya Dan eh.
Pag siguro ay na, marasa ko siguro na lasag.
Di pa rin tapkal tatay ko ah.
O pwede rin, palit-palit na lang kahit tagahila dito.
Diba?
Oo.
Ganyan na eh, pababa dito ito. <laughs> Pababa dito eh.
Lagyan natin clip eh.
O, diretso na pag nag-inaw.
Bakit nagpapababa? Mo di pangato?
Ay, siyempre, mabasa tayo eh. Kamo. Mindset lang yan.
Ganyan. Oo, hindi man magpantay.
Hindi pa na ano yun, putulan.
Oh.
Salpak namin yun yan.
Huwag ka excited.
Dugo din ang ilong natin dito sa tagpi-tagpi nito. Gari.
Kahit puro tagpi yan.
Nakakatawa na lang. Dinadaan na lang namin sa tawa yung pan namin guys, itong gawa namin.
Shout out sa mga tagpi-tagpi mo kuya dyan.
Ate Unsang, tro nga.
Nakakata yung tukwa.
Tiket. Sige, pwedeng itulak kunti ah.
Eh, ilang?
Naglawat pag inawan tayo ah.
Parang yung nibuild na oh. <laughs>
Walang level-level hose yan guys.
Puro sirig lang.
Tamang
Alam.
Sirig-sirig lang yan.
silip-silip lang.
May sobra yan kasi ilahin yan eh, tiko yan sa gitna eh.
Sirig-sirig ng mata.
Ganyanin yan pa nalagyan ng ano.
Apo, nagmayat paginaw ng tinigayang na times 5.
Patamad-tamad lang yan maghugas. <laughs> Baka makita mo dyan mamaya, nakauldag na dyan sa ibabaw ng tiles at malamig.
Talaga, kaya.
Mabasag yan eh, kanipis.
Tignan nyo ngayon oh.
Yeah.
Paano maglinya yan dyan kung didingan nyo.
Dapat nakakuan siya.
Pag ganyan talaga.
Kung steel matting ang ilagay nyo dyan, di.
Naka-level
<laughs> Nagsali-sali yung bawat na yan. Dapat yan, linyado yan.
Yung nakaganyan, yung level.
Oh.
Dapat kumagit pa sa.
Eh, walang problema kung dito nga. Ang problema nga kasi kung isa lang ang ilagay natin, walang kapitan dito.
Ay, kung ipan, doon na lang sa may ipan.
Kaya nga, kaya mangyari yan dalawa.
Dalawa na.
Ito, dalawa
Dalawa nga lang.
Isa dyan, isa dito.
dyan.
So yan guys, balik ulit tayo bukas. Itutuloy. Ayan. Sana sa holiday daw sa Monday, baka Tuesday makapag-start na rin tayo. Mag-open na.
Tuesday na tayo.
Magbukas pa rin tayo sa Lunes.
So, kita-kits tomorrow.